Sa Baryo San Miguel, kilala si Aling Dory bilang Lola ng Bayan, 78, manipis na ang buok pero matikas ang likod, at may tanim na gulay na parang laging may piyesta sa bakuran. Doon lumaki ang tatlo niyang anak, sina Ruben ang panganay na palaging may reklamo, si Liza tahimik at may maliit na sari-sari store, at si Joel, bunsong mangingisda na bihirang umuwi dahil sa trabaho sa laot. Mula nang pumanaw si Mang Ben, naging ugali ni Lola na magluto ng lugaw para sa mga batang kapitbahay at magpahiram ng bayong sa palengke. Simple, masaya, kontento. Isang umaga matapos ang malakas na ulan, maputik ang kalsada at basa pa ang palayan. Dumating si Ruben na may dalang dalawang lalaking hindi taga roon. "Ma, napag-usapan na namin yung lupa. Ibebenta na natin," diretsong sabi niya. "May buyer na, magagamit ko yung pera para sa negosyo. Babayaran na lang kita buwan-buwan." Napakurap si Lola. "Anak, yang isang ektarya na yan ang pinaghirapan ng tatay mo. Diyan kayo lumaki at yan ang pinanggagalingan ng bigas ng barangay tuwing tagtuyot. Huwag nating basta ibenta." "Wala na tayong panahon sa drama," singhal ni Ruben. "Habang may bumibili, ibenta, kesa masayang." Sinubukan ni Liza na sumawsaw. "Kuya, baka pwedeng pag-usapan muna natin." Pero pinandilatan siya ng panganay. "Ikaw tahimik ka na lang, wala ka namang ambag." Habang nagtatalo sa harap ng kubo, narinig nina Lola ang kaluskos ng mga kapitbahay na nagmamasid. Lumapit si Ruben, inagaw ang pirmahan. "Dito ka pumirma, Ma." "Hindi ako pipirma," mariing sagot ni Lola, pero magalang ang tono. "Kung may desisyon tayong ganyan, dapat kasama ang magkakapatid." Doon biglang sumabog ang matagal nang kinimkim ni Ruben. "Ako ang tumanda sa pag-aalaga sa'yo dito. Ako ang laging nandito. Ano, papabor ka pa rin sa bunso mong laging wala? O sa kapatid mong si Liza na di man lang tumulong noong mahuspital ka?" Nagsimulang umambon, pero mas malakas ang boses ng galit. Tinulak ni Ruben ang mesa, kumaripas ang mga baso. Lumapit siya sa ina at bago pa mapigilan ni Liza, itinaas niya ang kamay at itinulak si Lola pabagsak sa malalim na putik sa harap ng bakuran. Napasinghap ang mga kapitbahay. "Ruben!" sigaw ni Liza sabay yakap sa ina. Nasa tuhod si Lola sa putik, nanginginig hindi dahil sa lamig kundi sa hiya at sakit. "Huwag mo nang pagdramahin, Ma," sabi ni Ruben, nanginginig din sa sarili niyang galit. "Pirma lang ang kailangan ko." "Anak, yang isang ektarya na yan ang pinaghirapan ng tatay mo. Diyan kayo lumaki at yan ang pinanggagalingan ng bigas ng barangay tuwing tagtuyot. Huwag nating basta ibenta."
Bago tayo magpatuloy sa kwento, i-comment nyo muna kung saang probinsya kayo nanonood. At kung mahilig kayo sa ganitong klaseng kwento, e like na ang video, mag-subscribe at itap ang notification bell. Sige, tuloy na natin.
Dumating si Joel na kararating lang mula sa laot, may dalang tuyong isda at ngiting matagal nang nawala. Nang makita ang ina sa putikan, abay niya pa nasilayan ng mga nag-uusyoso sa tarangkahan. "Ano to?" Singhal niya, sabay lapit at alay kay Lola. "Bakit po siya nasa putik?" Walang sumagot. Napatunghay si Ruben, hindi makatingin sa kapatid. "Walang pakialaman," mura niya. "Negosyo to." Sa pagitan ng magkapatid, parang kumidlat na nagbabantang sumabog ang kulog ng sama ng loob. Ipinag-uwi ni Joel si Lola at hinugasan sa poso ang putik sa kamay at tuhod nito. Tahimik lang si Lola, marahang nakapikit. "Ma, aalisin ko na ba si Kuya at yung mga kasama niya?" Tanong ni Joel. Umiling si Lola. "Hindi ganyan ang pag-ayos ng pamilya. Maghintay tayo ng hapon. Pakisuyo, tawagin mo ang kapitan. Sabihin mong kailangan ko ang barangay hall mamayang alas 3." Kalat agad ang balita sa buong barangay. May pagpupulong si Lola Dory tungkol sa lupa. Dumating ang kapitan, ilang kagawad, si Liza, si Joel, si Ruben at ang mga di kilalang lalaki, pati na ang mga kapitbahay na nais dumalo bilang saksi. Sa gitna, nakaupo si Lola, malinis na ang damit, ngunit may bakas ang sugat sa tuhod. Nakatayo sa gilid ang abogadang matagal nang kilala ng barangay, si Attorney Cora Santillan, ang pinsang minsang tinulungan ni Lola noong ito'y nag-aaral pa. "Nandito tayo," panimula ni Lola, "hindi para mag-away, kung hindi upang linawin kung ano ang magiging kapalaran ng lupa ng pamilyang ito." Tumingin siya kay Ruben. "Anak, gusto kong marinig muli ang dahilan mo." Mabilis at mabigat ang tugon ng panganay. "Pera, Ma. Lahat tayo kailangan ng pera. May bibili na ngayong buwan. Kikita tayo. Simpleng ekonomiya." Tumingin si Liza. "Pero kung maibenta, saan tayo magtatanim? Ano na ang pantustos tuwing tag-ulan? Bibili tayo sa grocery, hindi na tayo pala agrikultura." Tahimik lang si Joel. "Kuya, may paraan para kumita ang lupa ng hindi ibinebenta. Pwede tayong magtayo ng community farm. May nag-aalok sa pier ng partnership, bibili raw ng gulay kung may steady supply. Kailangan lang nating sama-samang kumayod." Tinawanan siya ni Ruben. "Dreamer, hindi kikita yung romansa mo sa lupa." Huminga ng malalim si Lola at tumango kay Attorney Cora. Kumuha ang abogada ng brown na sobre mula sa lumang bayong. "Mga kabarangay," sabi niya, "babasahin ko ang dokumentong ipinagawa ni Mang Ben bago siya pumanaw. Matagal na to pero hindi pa natin binubuksan dahil ayaw ni Lola ng sigalot. Ngayon, panahon na."
Binuksan niya ang sobre at inilabas ang testamento. May pirma ni Mang Ben, dalawang saksi at notaryo. Basang-basa ang boses ni Attorney Cora. Ako si Benedicto Salonga, na nasa tamang katinuan, ay nagpapahayag ng huling habilin. Una, ang lupang sinasaka sa San Miguel ay hindi ibibenta hangga't may nabubuhay na umaasa rito. Ikalawa, ipapaubaya ko ang pangangalaga sa aking asawang si Dorotea. Kapag ako'y nawala, ang lupa ay ilalagay sa Tiwala ng Bayan Foundation na itatatag sa tulong ng barangay at ng pinsan kong si Cora. Ang layunin, panatilihing may tanim, may ani, may parte ang bawat magsasaka. Ang kita ay paghahatian sa mga anak sa pantay na bahagi, ngunit ang pagdesisyon sa pagbebenta ay hindi maaaring gawin ng walang pahintulot ng buong konseho ng foundation at ng lahat ng anak. Parang biglang nagbago ang hangin sa loob ng barangay hall. Natahimik si Ruben. "Peke yan!" bulyaw niya. "Walang foundation nun!" May kalakip na papel ng incorporation na na-file matapos pumanaw si Mang Ben na tinulungan kong ayusin. Sagot ni Ate Cora at inilahad ang SEC documents at barangay resolution. Noong ayaw pa sanang ipaalam ni Lola, dito ko itinatago ang original. Legal at buhay ang foundation. Hindi man aktibo, pero nakarehistro. Tumayo ang kapitan. Kung ganon, malinaw na protektado ang lupa. Hindi pwedeng ibenta ng iisang anak lang. Napatango ang mga kagawad. May iilang kapitbahay na pumalakpak, hindi dahil kontra sila kay Ruben, kundi dahil ramdam nilang may patas na panuntunan. Ngunit hindi pa tapos si Ate Cora. May annex pa ang testamento. Basahin ko. Kapag may anak na magtatangkang ibenta ang lupa laban sa kagustuhan ng foundation o gagamit ng dahas laban sa magulang, siya ay mawawalan ng karapatang humawak ng pondo ng kita sa loob ng 3 taon. Sa halip, ang bahagi niya ay direktang ipambabayad sa utang, eskwela at panggamot, alinsunod sa pangangailangan at subject to audit. Nagsimulang mag-iyakan ang ilang nanay sa gilid, di mapigilang bumilib sa pagkakaisip ni Mang Ben. Pulang-pula si Ruben, nanginginig ang panga. "So, ako na ang kontrabida ngayon. Ako na ang masama. Eh ako ang kasama ni Ma araw-araw." Sumagot si Liza, nangingiiyak pero matatag. "Kuya, kasama ka nga, pero minsan kasama ang katawan, hindi ang puso. Kung totoong pag-aalaga ang batayan, hindi mo siya itutulak sa putik." Nagbuntong hininga si Lala at sa harap ng lahat, tumayo. "Ruben, anak, Hindi kita sinisisi sa hirap ng buhay. Naiintindihan kong gusto mong umasenso. Pero sa harap ng barangay, maraming saksi sa ginawa mo sa akin kanina. Hindi kita ipapakulong, ina mo pa rin ako. Pero humihingi ako ng pag-ako at pagbabago." Umiling si Ruben. Halos madulas ang luha sa galit at hiya. "Ano pang gusto niyo? Maglupasay ako!" Umusad si Joel, hawak ang lumang sombrero ni Mang Ben. "Kuya." Mahina pero matatag ang tinig. "Mag-sorry ka kay Ma. Hindi dahil sa testamento, dahil tao siya at tayo manonood lang." Nakatitig sa kanya si Ruben, parang may perang nakasingit sa lalamunan na ayaw lumabas. Sa wakas, lumapit siya kay Lola. "Ma, pasensya na." Mababa, pilit, pero totoo. "Nabulag ako sa pera. Natakot akong mapag-iiwanan." Tinapik ni Lola ang kamay ng anak. Sa pag-ibig, walang naiiwanan kapag sabay-sabay ang hakbang.
Nag-propose si Kapitan ng kasunduan. Activate ang foundation, i-audit ang kita ng lupa, at bubuuin ang Farm Council, kasama ang tatlong magkakapatid, kinatawan ng barangay, at ang mga magsasaka. Iaayos ang kooperatiba para walang middleman. Nagtalo pa ng kaunti pero nakabuo ng pirmahan. Si Ruben, bahagyang nag-atubili pero pumirma. "Kasunduan to. Kapag sinira ko, hiwa-hiwalay na talaga tayo," sabi niya. Kinabukasan, nagsimula ang bayanihan. Nilinis ang irigasyon, tinaniman muli ang bakanteng lote, gumawa ng compost pit. Si Liza ang nagbantay sa libro. Si Joel ang nakipag-ugnayan sa buyer sa pier. Si Ruben, nakayuko sa simula, unti-unting natutunang ngumiti habang nagbubunot ng damo, pinakawalan ng kapalaluan sa bawat hatak. Nang dumating ang unang malaking order ng gulay, sabay-sabay silang nagkape sa lilim ng puno. "Kita ninyo," sabi ni Joel nakangiting pagod, "may pera pala sa lupa, basta sama-sama." Isang linggo, nagpasya si Lola na magpasalamat sa chapel. Pag-uwi, inabutan niya ang mga kapitbahay na may dalang puting bulaklak. "Para sa iyo, Lola Dory," sabi ng ilan. "Pasensya na kung nanood lang kami kahapon, hiyang-hiya kami." Tinanggap ni Lola ang bulaklak at ngumiti. "Ang mahalaga, natuto tayo. Huwag tayong manunood kapag may inaapi. Kahit sino pa yan." Sa gabi ng kapistahan, ginawang poster ng barangay ang ilang linya mula sa testamento ni Mang Ben. "Ang lupa, hindi lang lupa. Ito ang ugat ng ating alaala. Huwag ibenta ang ugat." At sa ilalim nito, lagda ni Lola Dory. "Kung may tutumba, sabay-sabay nating iaahon."
Lumipas ang mga buwan, umigi ang kalagayan ng farm at natuto ang Jovenes magtanim. Si Ruben, isinara ang plano ng madali ang negosyo at nagbukas ng farm supplies sa tapat ng kooperatiba. Legal, maayos, may resibo. Si Liza, pinalaki ang sari-sari store at naglagay ng mura at presyong kooperatiba. Si Joel, naging tagapagsalita ng kooperatiba sa bayan at inanyayahang magsalita sa iba pang barangay tungkol sa modelo nila. At si Lola, tuwing hapon ay nakaupo sa bangko, nagpapaypay, nakangiti sa mga batang dumaraan. Minsan, may bakas pa ng lumang sugat sa tuhod, paalala ng araw na halos mabunot ang dignidad niya. Ngunit higit pa roon, may mas malalim na marka. Ang araw na ipinakita ng testamento na mas malakas ang wagas na habilin kesa sigaw ng kasakiman. Isang umuulang hapon, lumapit si Ruben kay Lola dala ang payong. "Ma, pwedeng samahan kita sa palayan? Titignan ko yung bagong tanim. Baka kailangan ng pataba." Nilingon siya ni Lola. Kumurap ng dahan-dahan at tumayo gamit ang tungkod. "Halika anak, kapag madulas ang daan, magkahawak tayo para walang mahuhulog sa putik." At sa dulo ng pilapil, sa pagitan ng mga murang palayan na tila higit pang luntian kesa dati, huminto si Lola at tiningnan ang kalangitan. "Salamat, Ben." Bulong niya sa hangin. "Hindi nasayang ang huli mong sulat." Sa kanyang tabi, si Ruben ay tahimik. Hindi na ang lalaking nagtutulak kundi ang anak na handang humawak kapag madulas at handang magbitaw kapag kailangan. Sapagkat sa wakas, natutunan niyang ang tunay na mana ay hindi sa pamana ng lupa, kundi sa pag-ugat ng puso.
May aral ka bang napulot sa ating kwento ngayon? I-comment sa ibaba. Kung na-enjoy mo ang kwento natin ngayon, i-hit ang like button at huwag kalimutan mag-subscribe at itap ang notification bell para updated ka araw-araw. Ang suporta nyo ay ang inspirasyon ko para gumawa ng ganitong klaseng kwento. Kita-kits bukas sa alas 6 ng umaga.